Happy birthday po sa may mga birthday po ngayong second week po ng May, mga kalaki. Happy, happy, happy birthday po. Oh. Ayan po, i-comment nyo lang po sa akin kung sino po may birthday ngayon pong May na to at may libreng lucky numbers po agad kayo sa akin. Re-replyan ko po kayo, mga kalaki. Okay, at syempre po, mga kalaki, sa mga hihingi po ng mga 6-digit lucky numbers, ayan po, kasusumada ko lang po, nandiyan na po ngayon sa screen, ilalagay ko po ah. Tapos ang ibibigay po natin ngayon, 3-digit at 4-digit lucky numbers po dito po sa ating mga lucky followers po na nakatutok. Kaya kung ikaw ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, by birth month at birth year lang po ang kailangan ko para po sa ganon ay ikaw na po ang ating mabigyan ng lucky numbers ngayon po. Ayan po. Siyempre nagbabantay po tayo ng tindahan at may bibili po. Ano yon? Ano yun po?
May load ka sa dito, Sim?
Oh, meron pa, pwede tayong mag-load. Ayan po, mga kalaki, syempre po at ating mga lucky numbers, mga kalaki, ibibigay ko na po ngayon. Kaya kung ready ka na na mabigyan ng mga lucky numbers ngayon, i-reply ko po dyan. Basta naka-follow ha. Titignan ko po kung naka-follow ka, tapos nag-share ka ng mga video natin. Ngayon po ay May 10, bukas po May 11, mga kalaki, kaya tutok-tutok na po rito sa ating mga vlog. At syempre po, ang ating lucky numbers ngayon ibibigay, 6-digit lucky numbers, naka-post po yan. At yung bibigyan natin ngayon, yung may mga birthday po, mga kalaki. Happy, happy birthday. At syempre buong May yan na request lang po yan, mga kalaki. Baka bukas, ikaw nang susunod nating manalo. Claim it, mga kalaki. Good luck!